Wrong move ba sa tingin mo yung pagkaka-fire off?
Hmm. Si Chief P N P Torre ay isa sa pinaka-popular, if not the most popular sa aking gobyerno.
Yeah.
Never outshine your masters.
Yan na nga, yan na nga tatanong ko.
<laughs> Diba?
Yun, yun, yun actually perception ng karamihan.
Oo. Oo.
Pissing contest to, natalo yung isa, nabwisit.
Hmm.
O ayan, tanggal ka.
Bakit mas mataas ang approval rating nitong underling ko?
This is Truth on the Line. Pero nabanggit mo na rin lang si General Torre.
<chuckles> Oo.
Matatapos ang buwan, pinag-usapan din yan. Another big story.
Hmm.
Ano yung, chismisan mo naman ako kung ano yung nababalitaan mo dyan.
<laughs> Well, ah, nakita naman natin na hindi yan na, uh, surprising. Dahil nagsimula yan, nakikita mo publicly, uy, parang may dynamics ah, between Jonvic and General Torre. Halimbawa, nung hinamon siya ng suntukan ni, ni Mayor Baste, tapos ang, uh, tas kinol niya yung hamon, ang sabi ni Jonvic Remulla, unbecoming of a chief P N P. Sabi ko, ba, merong something ah. <laughs> Diyan. Ah.
Pero sinabi yata niya yun nung nagtuloy yung boxing.
Hmm. Ha?
Kahit wala si ano, kahit wala si Baste.
Oo. Hindi, sinabi niya before, pero pumunta rin, pumunta rin siya dun sa boxing.
Before then.
Nandun siya sa ringside.
Oh, nanood siya, oo.
Dahil popular eh. Diba? Doon pumunta siya.
Mm.
Ikalawa, lumabas yung chismis sa mga appointments, yung dynamics. Ah, dahan-dahan yan, no, na lumalabas unti-unti, no, na parang may away ang NAPOLCOM at saka si Secretary Jonvic with the Chief P N P Torre doon sa kanyang mga appointees, no?
Yeah.
At mararamdaman mo rin underneath parang yung dynamics between P M A at saka P N P A. So may, may makikita kang ganon, no?
Mm.
Until, uh, uh, naging public yon. Naging public yon. Parang nung nakita mong public na, teka, teka, uh, yung dynamics dumadami, lumalalim, no? At, uh, sumunod dyan, ito nang, uh, nabalitaan nating, uh, pagpalit sa kanya.
Mm.
Pero parang, uh, kung sa press con ni Secretary Jonvic, nabanggit niya na involved ang presidente dun sa pagtanggal kay General Torre, baka merong something deeper na hindi tayo privy. Na hindi, ano kung umabot na sa presidente yan, baka hindi lang to usapin ng appointments. Baka meron pang mas malalim na dahilan kung bakit nakialam ang presidente dun sa pagtanggal kay General Torre. No? Ah, dahil usually kasi sasabihin lang dyan ng Secretary ng D I L G, oh, ako may decision dyan. Hindi, binanggit niya, involved ang presidente. So, posibleng meron pang mas malalim, no? Ah, baka yun ang susunod sa mga chismisan.
Pero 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 kung malalim, bakit uh, ino-offeran daw siya ng panibagong ano, pwesto, saka wala, puro puro puri sa kanya yung administrasyon.
<laughs> Uh, ang tawag,
Eh.
ang tawag doon, ang tawag doon, crisis management na, di ba?
Bakit mo tatanggalin kung, kung meron? Oh.
Usually nangyayari yan before mo tanggalin, <laughs> di ba?
Oo nga eh.
Para hindi siya pam-, mukhang pampalubag loob.
<laughs> Hindi daw messy ha, sabi niya ano, Usec Claire.
<laughs> Di ba? Oo, tapos nag-press con si, si Jonvic, sabi niya, stellar ang aming relationship.
Yeah.
Kaya si stellar, eh, ba't, ba't tinanggal? <laughs> No? Yung gano'n, no?
Oo nga.
Ha.
Tapos merong offer sa kanya na mas mataas, no? Dapat ginawa mo yun earlier para hindi naging messy, di ba? Yun yung, kaya uh, hindi natin alam yung mas malalim na dahilan, pero ang alam lang natin, parang yung nangyayari, yung management ng issue leaves much to be desired, no? Uh, yun yung, uh, ano ba't ka mag-o-offer afterwards, no? After mo katayin, <laughs> no? Kaya ang uh, attitude ni Torre, na mas tingin ko mas effective for now, ang P R niya ay, bitter ba ako? Hindi. Pumunta kay Leila de Lima, may dalang birthday cake, di ba?
Dalang cake.
Chill lang siya, di ba? Tapos, eh, ibig sabihin, hindi niya tinanggap yung offer ng gobyerno, no? So parang uh, as of today, no?
Baka naman as of today pa lang.
Uh, dahil hindi rin ganun kalinaw. Ano ba yung offer?
Oo nga.
<laughs> Ano ba yung offer? Hindi naman pwede yung N B I, hindi naman siya abogado, hindi rin naman siya auditor, no?
Hindi, oo.
Uh, uh, tapos, eh, hindi naman pwede yung D P W H dahil hindi naman siya, uh, wala naman siyang skill set para dyan.
Hindi siya ano.
Sinasabi, lumalabas, parang a new, a new office. Ang problema sa a new office, hindi mo alam yung detalye.
Hmm.
Yung uh, the devil is in the detail. Ano bang power niyan? Halimbawa, inuulit ko, nung inoffer kay Senator Ping Lacson yung uh, uh, tawag doon, uh, disaster czar, no? Ay kulang sa power, no? Dapat all-powerful yun eh. In terms of budget para sa disaster.
Lahat, hmm.
Wala siyang ganung power, eh, no? So, siguro kung na-realize ni Senator Ping Lacson yun earlier, baka hindi niya tinanggap. Ito rin yung baka may i-offer na gano'n. Ang lumalabas sa sa mga balita ay i-offer yung investigation nitong mga ghost projects, no?
Hmm.
Anong ibig sabihin nun? Anong ibig sabihin nun? Uh, anong powers meron siya, no? Uh, et cetera, et cetera. Kaya uh, siguro tingnan natin yung susunod na kabanata kung ano ba talaga yung ino-offer. Pero for now, parang tinanggihan, no?
Hmm.
Parang tinanggihan. Ang sabi ni General Torre, magbabakasyon ako. No? <laughs>
Hmm, oh, ira-round out ko na dahil nanggaling tayo sa politics, eh.
Mm-hmm.
Kasi meron ding isang lumabas na mga report na isa daw sa dahilan, eh, balita, eh, balak tumakbong presidente ni ni General Torre, which is neither here nor there, eh, kung gusto niyang tumakbo ano magagawa mo, 'di ba?
Mm-hmm. Oh. <laughs> Oo nga. Oo nga, di ba?
Anong masasabi mo naman dun?
Well, kung may balak siyang tumakbo, ang sigurado lang, ang kalaban niya si Sara.
Hmm.
Dahil hindi naman siya tatanggapin, uh, hindi naman siya susuportahan ng mga Duterte.
Hmm.
Dahil nga, una, tatakbo si Sara. Ikalawa, siya nagpakulong kay uh, Quiboloy, kay Digong, at uh, nakaaway si Baste. So, medyo hindi siya welcome doon. Uh, at for now, wala namang malinaw na kandidato yung, yung gobyerno.
Hmm.
So, hindi naman siya antagonistic kung sakali, no? Pero ang tingin ko, kung may ganung plano si General Torre, baka masyado maaga pa, no? Uh, for him, no?
Hmm.
Hindi natin alam kung talaga may plano siya. Uh, pero yun ang dahilan para tanggalin siya. Parang medyo ang hirap uh, pangatawanan na kaya mo siya tinatanggal dahil may plano siya maging presidente three years from now. Na-retired na siya noon, ha? <laughs> Tapos na yung kanyang term sa P N P.
Hmm.
So, Baka hindi, baka untenable na ipapaliwanag mo yung pagtanggal based on that ambition. No? Pero, again, sinasabi ko, posible. Dahil lagi ko inuulit yung sinabi ni Machiavelli, never outshine your masters.
Yan na nga, yan na nga tatanong ko.
<laughs> Diba?
Yan, yan actually perception ng karamihan.
Oo. Oo.
Pissing contest to, natalo yung isa, nabwisit.
Hmm.
O ayan, tanggal ka.
Bakit mas mataas ang approval rating nitong underling ko?
Oo.
Diba? Oh, posible yun.
Tapos, ayaw pa sumunod dito sa akin sa mga
<laughs> Ayaw pa sumunod sa akin, no? Yung ganyan, ganyan. May ambisyon pa.
Hmm.
Ah, di ba? So, posibleng yung confluence nun ay nakatulong para siya ay tanggalin. Pwedeng hindi lang isang dahilan eh. Pwedeng confluence of uh, reasons or events.
Hmm. O crisis management, anong pwedeng gawin sa kanya at this point? Hanggang ngayon, marami pa siyang kakampi, si General Torre.
Mm-hmm.
Oh, anong pwedeng gawin sa kanya?
If I were the government, tapos itong si si Chief P N P Torre, isa sa pinaka-popular, if not the most popular sa aking gobyerno, ay I will bend backwards, no, para offeran siya ng magandang posisyon.
Yeah.
Whatever that is, I'm not too sure. Pero wag naman consuelo de bobo.
Maganda bang posisyon yung siya yung mag-iimbestiga, mag-head ng, ng group, parang coordinator ng investigation dito sa flood control anomalies?
Hmm. Oo. Well, with full powers, no?
Yeah.
Uh, budget, tapos sa uh, uh, oversight sa uh, mga judicial branches na ano, kakasuhan yan eh. <laughs> Diba?
Oh, sigurado, sigurado.
So, no? Eh, usually, ang mga government agencies, wala namang ganung powers. So, yun, so depende kung ano yung mai-co-compose nila na kapangyarihan para para doon.
Hmm.
Na ibig sabihin, consistent pa rin doon sa kanyang training at saka skill set na hindi naman masyadong malayo uh, doon, no?
Hindi ba sobrang sakit ng ulo?
Hmm.
Hindi naman.
Yes. Pero kung may ambisyon ka sa twenty twenty-eight, magandang magandang pan yun.
Challenge, ano?
Uh, magandang uh, instrument yun, di ba?
Oo. Kung magagawa niya ng maayos, ano?
Oo. Pero uh, halimbawa, nung Chief P N P si Senator Ping Lacson, ang dami niya nagawa, di ba?
Yes.
At doon siya nagmarka at naging the very minimum senador.
Yeah. Hanggang ngayon, actually, it's a link to him, no?
At at even at even a presidential candidate, no?
Mm.
I think twice, no?
Mm.
So, 'yun, yung uh, depende rin sa kanyang plano, sa kanyang strategy, no? Pwede niyang tanggapin o hindi tanggapin. Pero mahirap din kasi na wala siyang posisyon for the next three years. Hindi naman siya pwedeng lumipat sa oposisyon, di ba?
Mm.
So, hindi naman siya pwedeng in limbo kung meron siyang bigger political ambitions. Ang, ang gobyerno naman, depende ano yung ipapackage mo na offer na hindi consuelo de bobo. No? Na hindi consuelo de bobo. Pero hindi, at this point, hindi rin maka-afford ang gobyerno na maging antagonistic kay General Torre. Lalo na, malaki rin ang role nila to create General Torre. <laughs> Di ba?
Mm. Mm.
Uh, ang kwan lang, eh, paano malalampasan yung mismanagement nitong itong controversy na ito.
Nabanggit mong mismanagement.
Uh,
Wrong move ba sa tingin mo yung pagkaka-fire out?
hmm. Well, at the very least, kung talagang gusto mong i-fire out, no, i-mitigate mo yung backlash by uh, offering uh, a position before you do it.
Oo nga.
Or before, before you did it. <laughs> No, yung ganun. Uh, kalawa, ayusin mo yung narrative. No, hindi yung ngayon ka naghahabol ng kwento. Dapat nung simula pa lang, meron ka ng kwento. Meron ka ng scenario setting. Kung mangyari ito, ito ang kwento. Kung ito mangyari, ito yung kwento. Yung, yung ganun ba na alam naman yan ng mga spin doctors. <laughs> Ng mga, di ba? Yan ang trabaho nila eh.
Hmm.
<laughs> Yan ang hanap buhay nila eh. Pero parang walang ganun. No? Parang walang ganun. Parang ngayon naghahabol ka dun sa uh, mga negative impact ng iyong decision. Dapat from the start, alam mo na posibleng negative ito. Dahil popular eh, tatanggalin mo.
Yeah.
Imagine mo yung backlash. Hindi nga nawa ng tao yung appointment, appoint, ano yun?
Ha? Oo nga.
Ano yun? No? Hindi nila, ang alam lang nila, tatanggal ito. Diba?
Hmm.
So dapat from the very start, alam mo yun na mangyayari yan.